Hi everyone, good morning. Welcome to my succulent garden. And today is June sixteenth, twenty twenty-five. It's a Monday morning. At ayan, napakagulo ng garden. So naglinis kasi ako kahapon. Ayan o, nilinis ko yung dito banda. And hindi pa ako tapos dyan. Inisa-isa ko yung mga pots. Tinanggalan ko ng weeds and ng ano, dry leaves. So ayan o, si Lovely Rose. And nakakatuwa yung Lovely Rose. Ayan o, meron na siyang mga pups sa stem. Oh, naulanan si Missus Richards. Oh. Yan sila, kalat-kalat sila dyan. Hmm. Ayan. Yeah. Mm. Naulanan sila. Ang lakas ng ulan kagabi. Ang ganda ng kulay nito, oh. Hindi pa nagbabago yung kulay niya. Mapink-pink pa din. And kahapon, naglilinis ako nitong kay Rose Cabbage. And nagulat ako. Ayan oh. Meron na siyang pop. Pops. Ayan oh. Nakakatuwa. So ilang buwan pa lang naman siya sa akin. Pero natutuwa ako sa progress niya. And sana magtuloy-tuloy. Ayan ang mga cuttings ko ng Super Bomb. Ayan sila kagulo. Inuna ko dito. Ayan. Inuna kong linisin to. Ito yung pot ko ng Purple Delight. Tapos yung aking malaking si uh, Dusty Rose. Ayan. Tapos naglilinis ako kahapon and may mga nasagi akong Aronpay. Dito ko nilagay yung propa niya. Ayan, naulan na na yung mga bago. Oh. Balak ko pa man sana magdilig. Pero ayan ang nangyari. Hala, ano to? Mga bato. Nagtalsikan. Hmm. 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 Ayan, mga bagong dilig, sariwa. Ayan, hindi ko pa nga tapos dito eh. May mga damo pa. Kaya, ewan ko kung matutuloy ko to mamaya. Pero ayan sila. Gulo-gulo pa. Ang laki-laki oh. Eh, ghosty. Oh, lumalaki na yung mga babies ni Mule yung pinugot ko.
Oh. Tapos si Fred Ives. Pakita ko sa inyo. Ayun o, meron na. Ito yung pinutulan ko sa gitna kasi nasira yung dahon niya. So, pinugot ko. And ayan na, may lumabas na. Si paring Fred. Hmm. Lumalaki na rin yung mga babies nito. Si Lemon Rose. Ayun ang mga babies niya. Oh. May dahon pa dito. Hmm. Hmm. Si Ganzo. Si Kikiam. So, ayan. Ayan ang sitwasyon. Magulong garden. Aayusin ko pa sila mamaya. Hopefully, mamaya. Magawa ko na. Basang-basa na sila sa ulan. At wala pang six A M. Ayan o. Oh. Ang gulo-gulo nila. And hanggang dito na muna ang aking vlog for today. Thank you for watching. Sobrang ganda. Oh. Mula sa aking succulent garden, happy planting, happy gardening sa ating lahat. Until next time. Bye!